Akala ko dati, sapat nang mahal kita. Pero ang totoo, pinakawalan kita dahil takot akong hindi mo ako piliin. Dear Ate Jho, ako si Jules, 33. Minsang naging selfish. Minsang naging totoo. Pero huli na nung natutunan kong magpakatotoo. Nagsimula kami ni Celia sa simpleng kamusta. Friends sa org. Tapos naging tropa. Tapos unti-unting naging espesyal. Walang label, pero ramdam. Siya yung tipo ng babae na hindi mo makakalimutan kahit ilang taon na ang lumipas. Hindi dahil perfect siya, kundi dahil tinanggap niya ako kahit hindi ako buo. Pero ako ang problema. Wala akong direksyon noon. Takot sa commitment, takot sa responsibility. At ang mas masakit, alam kong mahal ko siya. Pero lagi kong inuuna ang timing. Wait lang, ayusin ko lang sarili ko. Konting panahon pa. Babalikan kita, pangako. Pero paano kung habang inaayos mo sarili mo, may ibang taong handang mahalin siya ng buo? Bumalik ako pagkatapos ng ilang taon. Matino na, stable na, handa na. Pero huli na ako. May kasama na siyang iba. Masaya na siya. Hindi na siya yung Celia na iniwan kong naghihintay. At ako? Ako ang Junes na huli nang natutong manindigan. Hindi ko siya sinisi. Kasi kung ako rin ang tatanungin, baka noon pa man, ako na rin ang bumitaw kung gaano ako kahina magmahal. Hindi siya nawala. Ako ang na-late. Minsan, hindi sapat na mahal mo ang tao. Kailangan mo rin siyang piliin. Habang andyan pa siya. Dahil ang pagmamahal, hindi palaging may second chance. At hindi lahat ng pagmamahal natatapos sa happy ending. Yung iba, natatapos sa tamang panahon, pero maling tao na. Isang araw, habang nasa grocery ako, tumambad sa harap ko ang isang pamilyar na ngiti. Si Celia, mas matured na, mas tahimik ang aura, mas maamo ang tingin. Pero hindi siya mag-isa. May kasamang batang babae, mga 4 na taon siguro. Kulot, maputi, singkit ang mata, parang ako nung bata pa. Napatigil ako. Hindi ako agad nakapagsalita, pero si Celia, ngumiti lang. Yung ngiti na may kaunting sakit, kaunting saya, at maraming tanong. "Siya ba?" Tanong ko. Hindi siya sumagot agad. Pinaupo muna niya yung bata sa bench sa tabi. Sabi ko sa sarili ko, kung magkikita tayo ulit, hindi ko na ito itatago. Oo, Jules, anak mo siya. Parang may sumabog sa dibdib ko. Gusto kong maiyak. Gusto kong sumigaw. Pero wala akong karapatan. "Bakit di mo sinabi?" Sinubukan ko, pero nasa ibang bansa ka na. May bago ka ng buhay noon. At hindi kita pinilit, kasi kung kailan ka handa, baka doon pa kita sirain. Gusto ko silang yakapin pareho. Gusto kong bawiin ang mga panahong nawala. Pero kita ko sa mga mata niya, hindi ito fairy tale.
May asawa ka na?" "Hindi, pero may partner na akong nagpalaki sa anak natin. Mabait siya. Tinanggap ang lahat, pati nakaraan ko." Tahimik ako, puno ng galit sa sarili, puno ng panghihinayang. Hindi dahil sa anak, kundi dahil ngayon ko lang nakita kung gaano katatag si Celia kahit wala ako. Umalis sila, pero bago siya lumayo, humawak siya sa kamay ko at bulong niya, "Hindi ko to sinabi para guluhin ka. Sinabi ko to kasi may karapatan kang malaman. Pero sana, marunong ka na talagang maghintay. Dahil ngayon, si Amara, ang anak natin, ang mas kailangan mong hintayin. Unti-unti lang, wag mong madaliin." At doon ako muling natuto. Ang pagmamahal, di laging para sa atin ang bunga, pero pwede pa rin nating mahalin, alagaan, at hintayin, kahit pahuli na tayo sa kwento. May mga pagkakamaling hindi na natin kayang ayusin sa pagmamadali. Pero sa kabutihang loob, sa pag-ako ng pananagutan, at sa paghintay sa tamang paraan, baka sakaling makabuo ka pa rin ng koneksyon, kahit hindi na relasyon. Simula nung nalaman ko na si Amara ay anak ko, hindi na ako mapalagay. Gusto ko siyang makilala. Gusto kong bumawi. Pero sabi ni Celia, dahan-dahan lang. Hindi niya pa sinasabi kay Amara ang totoo. Sa ngayon, ako muna ang Tito Jules, family friend, na laging sumusundo, laging may baong pasalubong, at laging nakatitig ng palihim sa anak kung hindi pa ako kilala. Pero hindi naging madali. Dumating ang isang araw, nakita ko si Celia sa labas ng eskwela, may kasamang lalaki. Matangkad, maayos manamit, halatang may kaya, at higit sa lahat, hinawakan nito ang balikat ni Amara at binuhat siya na parang anak niya talaga. Sabay sabing, "Let's go, anak." At doon ako pumasok. Hindi na ako nakatiis. "Hindi mo siya anak," bigla kong sabi. Tumigil sila. Si Celia, nanlaki ang mata. Yung lalaki, humarap sa akin, tahimik pero matalim ang tingin. "Ano bang problema mo?" tanong niya. Pasensya na, hindi ko dapat sinabi yon. Nadala lang ako. Pag-uwi, kinausap ako ni Celia. "Hindi mo pwedeng ipilit sarili mo kay Amara kung hindi ka pa handa sa lahat ng kasama nito. Si Ken, oo, hindi siya ang ama. Pero siya ang nandyan sa lahat ng pagkakataong wala ka." Tahimik ako. "Tama ka," sagot ko. "Pero hindi ibig sabihin wala ako dati, eh wala ako ngayon. Celia, handa na akong masaktan. Matagal ko nang tanggap yan. Pero sana, bigyan mo akong pagkakataon. Hindi bilang kapalit, kundi bilang ama."
Lumipas ang mga buwan. Si Amara, unti-unti na akong naging malapit sa kanya. Tinuturuan ko siyang magbike, kasama ako sa PTA meetings. Minsan tinatawag na niya akong, "Tito Jules, ikaw ang best friend ko." Masakit, masaya, halo-halo. Pero tiniis ko. Hanggang isang araw, habang nagdo-drawing siya, lumapit siya at sabi, "Tito Jules, pwede ba kita tawaging Papa kahit hindi mo ako anak?" Naiyak ako. Pero bago ako makasagot, pumasok si Celia. Ngumiti siya at bulong, "Anak mo siya, Jules. At ngayon, pwede mo na ring marinig sa kanya. Minsan hindi kailangan ng papel, apelyido o tamang timing para maging magulang. Kailangan lang puso, paninindigan, at paghihintay kahit masakit, kahit paunti-unti." Nakarelate ka ba kay Jules?